Misis binawian ng buhay matapos barilin ng sariling asawa. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Dead on the spot ang isang misis matapos pagbabarili ng kanyang mismong mistera sa loob ng kanilang sasakyan sa Cuenca, Batangas. Kinilalang mag-asawang sina alias Elsa at Candido. Sa ulat ng pulisya, naganap ang malagim na insidente sa loob ng bahay ng mag-asawa matapos ang kanilang pagtatalo. Papauwi na umano ang mag-asawa at sumakay sa kanilang sasakyan nang bigla na lamang umano'y binaril ang ginang. Nang makita ng mister na dugo ang bumagsak ang kanyang misis, ay agad nitong itinutok ang baril sa kanyang ulo at ipinutok. Magkahiwalay na itinakbo sa ospital ang mag-asawa, subalit pareho silang hindi na isalba ng mga doktor. Narecover naman ng pulisya ang caliber 45 pistol na ginamit sa krimen. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.